Grabe. Ay, time check is five seventeen. Ah, thank you Lord. Natapos rin yung aking uh, nilinisan. Naglinis kasi ako sa farm. <laughs> Ah, nakakapagod pero it's worth it. Because I know na exercise ang aking cardiovascular system as well as my muscular and <laughs> skeletal system na energize and na exercise, di ba? Kaya ang ganda ng background ko. <laughs> Lahat ng makikita ko dyan, akin. <laughs> Joke. Ang saya. Napakabilis sa pag-ikot ng oras, ano? Nag-start ako kanina, maagang maaga, seven o'clock in the morning. Naglilinis. And then ngayon, it's it's past five in the afternoon. It's time to rest. Grabe, ito na mabasa yung damit ko. <laughs> Pawis na pawis sa kakatrabaho, sa kakalinis. Diba? At least nagamit yung oras ko na kapakipakinabang. Marami akong nalinisan at nakapagtanim pa ako ng kung ano-ano. Ang sarap sa feeling. Ay ganda. At siguro may naririnig kayong huni sa aking background. That's the sound of nature. Kaya I am inviting you to have your vacation in the province para ma-experience nyo yung totoong peace. <laughs> Dahil walang maraming ingay. Walang ingay ng sasakyan, walang ingay ng mga tao, walang ingay ng mga factories at kung ano-ano pa, kundi ang maririnig mo lang na sounds ay sounds of nature talaga. Minsan may mga motor na dumadaan pero bihira lang. Sounds of nature talaga ang lagi kong naririnig dito. Ang ganda. So ayan, ang layo ng tingin. <laughs> Green na green ang background. Ang ganda ng paligid. So relaxing, and really I enjoyed living far from <laughs> civilization. Far from the hustle of life. <laughs> Ang ganda. Ang ganda talaga. Magpapahinga na ako at uh, magre-relax and then uh, maliligo <laughs> para fresh na fresh muli sa pagtulog sa gabi. Ang ganda, no? Ang ganda ng kapaligiran. Ayan, umikot lang ako one hundred eighty degrees. Ayan naman ang iyong makikita. Mga puno, So green. Green is a color of life. Bakit nga ba green yung kulay ng mga dahon? It's because of the chlorophyll, the green pigments in plants. <laughs> Sa science yun ha. <laughs> Uh, let's enjoy life because life is short. Hindi natin alam kung hanggang kailan tayo humihinga dito sa mundong ito. Kaya let's enjoy every moment. Let's savor every moment of our life. Uh, so relaxing. Nararamdaman ko yung ihip ng hangin, ihip ng uh, just, just the breeze of air. So refreshing. Kahit pawis na pawis ako, I feel refreshed na dumadampi sa balat ko, sa buong pagkatao ko, the breeze of the wind. <laughs> Let's enjoy!